Hello mga kabatang helmet! Today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga sinasawsawan at ina-upload namin ni Videographer. Ito nga mga kabatang helmet, hindi tayo magsasawang mag-react, di ba Videographer? So ito, fresh na fresh to, super latest na upload na TikTok vlog po ni Prof.
Mm.
Doc Cielo Magno. So ito yung bibigyan natin ng reaction. Super naintriga ako rito mga kabatang helmet dahil title pa lang ha, babasahin ko ha, title pa lang. Magandang batas nung panahon ni Duterte gustong i-abolish ni BBM? Bakit? O, diba?
Bakit?
Ibig sabihin mga batang helmet, nung panahon pala ni Tatay Digong, mayroon din palang magandang nangyari.
<gasps>
May magandang batas na napatupad no, diba? Ay, mga batang helmet, o, diba?
Meron pala, oo naman.
Ito, kailangan natin tong, ano, siya sa atin, no? So, ito, panoorin muna natin mga batang helmet yung video. Ayan na.
Magandang araw po sa ating lahat. Ayusin natin tong bonsai na to. Nakikilala niyo ba kung anong klase siyang bonsai? Ito ay isang sampalok. Sabi
Meron palang sampalok na bonsai, no, mga batang helmet.
Mm.
Eh, tinanong ko na rin to kay Prof. Doc Cielo Magno kung yung ganitong sampalok na bonsai, eh kung yung kanyang bunga ay maliit din. Kasi di ba bonsai, videographer? Hindi daw, regular size din daw ang bunga nito.
Bonsai.
So, tuloy natin.
nila, isa to sa pinakamahirap na buhaying bonsai. Gusto ko rin i-discuss sa inyo na nung panahon ni dating Pangulong Duterte, may isang batas na actually maganda. Nung panahon ni Pangulong Duterte, pinasa po yung the CREATE Law.
Create law. O, ayan mga batang helmet ah. Ito ay isang magandang batas na napasa sa panahon ni Tatay Digong. Ang Create Law or ang Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises or CREATE Act Law. O, ayan na. Magandang araw po na naipasa yan sa panahon ni Tatay Digong. So, tuloy natin panonood kung ano nga tong Create Law.
Ano ba tong CREATE Law na to? Sa CREATE Law, binaba po ang corporate tax from 30% ginawang 25%. Ang dahilan nito ay para makapag-attract tayo ng mga investors mula sa ibang bansa at na makapaglikha pa ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino. Kasi sa
Yung pala yun, no, videographer? So, from 30% na corporate tax, naging 25% na lang.
Hmm.
So, ito pa, mga kabata helmet. Meron din yung small and medium na mga corporation, parang 20% nakalagay dyan.
Hmm.
So, ano yun, videographer? Yung corporate tax na yan.
Corporate tax, yun yung tax na binabawas or binabayaran ng isang korporasyon sa gobyerno.
Sige, tuloy natin yung pananood mga batang helmet.
ASEAN, tayo po ang isa sa pinakamataas ang corporate income tax. Kaya binaba po ito ng 25%. Ang isa pa pong magandang dinulot ng batas na to ay yung pagbibigay ng incentive sa mga kumpanya. Naging trabaho ko po ito nung nandun pa ako sa Department of Finance. No? Alam niyo po kasi, yung tinatawag na incentives, yan yung ina-applyan ng mga kumpanya para magkaroon sila ng, halimbawa, exemption or para hindi sila magbabayad ng corporate income tax ng ilang
So, ayun pala yun, no, mga bata helmet, no? May mga pa-incentives, no, videographer.
Mm.
So, parang ito yung reward doon sa kumpanya na magkakaroon sila ng tax incentives or yung ibig sabihin nun, no tax.
Oo.
Walang babayaran tax yung corporation or yung company.
Oh.
So, bongga rin, no, videographer, no?
Kasi yung corporate tax na yan, halimbawa ikaw, isa kang korporasyon, may business ka.
Yes.
Magbabayad ka ng tax or isang amount sa gobyerno, ng tax mo sa gobyerno. Tapos yung tax na yon, gagamitin ng gobyerno yan para sa mga public school o infrastructure.
Infrastructure, diba, sa health, sa education.
Oh, dun siya gagamitin, hati-hati yan.
So, pero meron pala talagang tinatawag na mga incentives at dito sa Create Law, nandun yung tax incentives or wala talagang tax na babayaran yung kumpanya. Pero ito mga kabata helmet, sino ba yung mga pasok dito? Ano ba yung mga category or yung criteria ng mga korporasyon na pwedeng magkaroon ng tax incentives? Tuloy natin.
taon. Bakit to may epekto sa atin? Kasi tinatawag natin yung tax expenditure. Lahat tayo dapat nagbabayad ng tax. Tayong mga manggagawa, hindi pa dumarating sa atin yung sweldo natin. Bawas na yan ng tax ng gobyerno. So kahit mga korporasyon, dapat nagbabayad ng tax kapag nag-ooperate sila dito sa Pilipinas. So ngayon, ang mga kumpanya nag-a-apply ng tax incentives, ibig sabihin, hindi sila magbabayad ng tax. Pero
Pero grabe mga bata helmet ha, may ganun pala talaga, no, videographer, na ina-apply yung tax incentives o yung tinatawag na no tax, walang babayaran tax yung corporation o yung kumpanya.
Mm.
Oh, di ba?
Kaya maganda yun.
Maganda talaga yun mga bata helmet, di ba? Walang babayaran tax yung kumpanya.
Oo, kumbaga savings na yun ng kumpanya kasi halimbawa ikaw yung kumpanya, ikaw yung may business, wala akong babayaran tax, kita ko yun.
Yes. Pero paano yun, videographer? Walang kitang government pag ganon, di ba?
Wala.
Walang maitutulong yung kumpanya sa gobyerno.
Wala siyang ambag.
Pero ano kaya to?
Sabi pa nga dito ni Prof. Doc Cielo Magno, kung hindi magbabayad ng tax, dapat may kapalit para hindi tayo lugi. 'Di ba kasi wala kang maibibigay na ano eh, yung parang tipong benta or kinita, 'di ba?
Mm. Yung kinita ng kumpanya mo, taxable nun.
Oo. Wala kang mabibigay, oo. Nakita man lang sa gobyerno. So tuloy natin.
May dahilan kung hindi sila nagbabayad. Kasi kapag hindi sila magbabayad, kabawasan to sa pera na kikitain ng gobyerno. Ibig sabihin, kabawasan to sa available na budget na sana magagamit para sa pagbibigay ng social and economic services sa atin, di ba?
Oh, 'di ba yun nga yung mga kabatang helmet, yung tax natin, yung mga binabayad nating buwis na pupunta or na-allocate yan sa kalusugan, 'di ba?
Mm.
Videographer, sa aspetong kalusugan, sa edukasyon, or kung saan ilalagay yan ng gobyerno para maibalik ulit sa mamamayan, 'di ba?
Mm.
Maitulong, mabigay serbisyo. Eh paano nga yun kung yung kumpanya eh nabigyan or nag-grant ng tax incentives, paano na? Tuloy natin.
Magagastos sana to pagpapagawa ng mga additional na paaralan o ospital. Pero dahil binigyan natin ng tax incentives ang mga kumpanya, ibig sabihin, hindi sila magbabayad ng tax. So, ano ang magandang ginawa ng CREATE Law tungkol sa tax incentives? Sabi ng CREATE Law, sinet up niya at pinalakas itong tinatawag na Fiscal Incentives Review Board.
So, meron palang tinatawag mga bata helmet na FIRB or yung Fiscal Incentives Review Board. So, para siguro ito ay komite, no, videographer?
Mm.
Ituloy natin para malaman natin kung ano talaga yung FIRB.
Interagency po siya na board, no? Nandyan yung Department of Finance, Department of Trade and Industry, NEDA, representative from Malacanang, Department of Budget and Management, at ang tinitingnan po,
Interagency siya. Ibig sabihin, yung komite or yung board na yon, eh combination yun ng iba't ibang ahensya ng gobyerno or ng mga tao, di ba, videographer? So, hindi lang siya isang particular na departamento yung binubuo ng FIRB.
Mm.
Oh, tuloy natin.
Hindi siya isang tao lang.
Yes, hindi siya isang tao lang or hindi siya isang department lang ng Malacanang.
Mm.
Interagency. Marami, di ba, videographer? Iba't ibang departamento. Tuloy natin.
ini-evaluate kung karapat dapat nga bang bigyan ng incentive itong kumpanya na nag-a-apply. So ano yung mga basehan? Kailangan nilang ipakita na, o ito yung laki ng investment na ibibigay ko sa Pilipinas. Dadalhin ko sa Pilipinas. Ganito kalaki, karami yung trabaho na lilikhain ko kung bibigyan niya ako ng incentive. So ngayon, yung Fiscal Incentives Review Board magde-decide o ibigay ba natin o hindi.
Nung FIRB na yung board na yon o yung committee na yon, sila talaga yung nagmo-monitor and nag-evaluate kung karapat-dapat tong kumpanya na to na mag-grant or mabigyan ng tax incentives.
So, walang bias yan.
Wala, kasi andun yung fair na proseso.
Oo, mawawala yung palakasan.
Yes. Oo, wala yung tipong may kamag-anak ka sa ibang bansa tapos papapasukin mo yan. Oh, sige, under the table.
Okey na yan.
Yan yung mga sasabi na low profile corruption. O, di ba mga bata helmet, yung natutunan natin before dun sa video ni Prof. Doc Cielo Magno, no?
Mm.
May high level and may low level of corruption. So, yan, yung pa-under the table na yan, huwag mo nang anong tayong bayad ng buwis. Gawa na ng paraan yan. So, yun, yung FIRB, yun yung kanilang main goal para mag-monitor, Bichugapur, at i-filter talaga kung sino yung karapat-dapat na mabigyan or mag-grant ng tax incentives.
Mm.
Diba?
Mm.
So, tuloy natin.
Tapos, imino-monitor po yan taon-taon kung nagagawa ba nila yung pinangako nilang performance kapalit ng incentives, yung hindi nila pagbabayad ng tax. Isa rin pong basehan kung bakit minsan hindi mo talaga kailangan bigyan ng incentives eh. Halimbawa, mining companies. Hindi naman makikipag-compete sa atin ng Vietnam para i-attract yung mga <laughs> investors sa mining companies. No? Kasi wala namang mineral yung mga minerals yung Vietnam. Talagang nasa Pilipinas lang yon. So yung mga investors pumupunta sa Pilipinas dahil may minerals tayo. Kailangan ba yan bigyan ng incentives? Hindi. Kasi pupunta at pupunta sila sa Pilipinas dahil nandito ang minerals. Sino pa yung mga maaaring hindi na nga bigyan ng incentives? Yung mga market-seeking companies. Halimbawa, gusto nilang magbenta ng shampoo sa Pilipinas. Kailangan mo pa bang bigyan ng incentives yan? Hindi. Kasi makikihati na yan dun sa mga domestic companies na nagbebenta ng shampoo. So kung yung mga local companies natin nagbabayad ng tax, dapat mga foreign companies na magbebenta ng shampoo sa Pilipinas, magbabayad din ng tax.
O, diba, Bichugapur?
O yung mga market seeking, yung mga gustong magbenta dito.
Oo. Hindi na yan pwedeng, oo. Hindi na siya pwedeng mabigyan ng tax incentives or mag-grant.
Oo. Kasi magiging unfair yun dun sa mga local. Oh, halimbawa sabi nga niya yung local, yung mga Pinoy na nagbebenta ng shampoo may tax, tapos itong yung foreign investment na ano mag-shampoo din, bibigyan mo ng ano, incentive, unfair yun.
Oh, yes. Shampoo din. Oo, yes. Unfair. Kaya nga may FIRB. O, diba?
Oo.
So, tuloy natin.
So ang tanong, sino ba yung mga dapat binibigyan ng incentives? So ito yung mga kumpanya Na maaaring mag-create ng maraming trabaho sa Pilipinas, na maaaring mag-decide kung saan ba ako mag-invest. Dito sa Pilipinas, or sa Vietnam, or sa Singapore, or sa Thailand. Halimbawa po niyan, mga garment, manufacturing, electronics industry. So maganda po, no? In-establish natin itong Fiscal Incentives Review Board para tingnan kung nakukuha ba natin yung sinasabi nating kapalit nung hindi nila pagbabayad ng tax.
Di ba, Videographer?
Mm.
Namomonitor ng FIRB. Kayo mga kabatang helmet, kung may SME dyan, di ba? Yung mga small business videographer, pero growing naman din.
Hmm.
Etong FIRB, yung katuwang nyo or tutulong para i-monitor kung karapat dapat talaga yung kumpanya. And kung naibibigay ba ng kumpanya yung hinihingi para doon sa tax incentives na grinant sa kanila.
Mm. Hmm.
Siyempre, diba, dapat give and take. Hindi naman give-give lang or take-take ka lang.
Oo.
Dapat meron, natutupad mo kung ano yung pinangako mo, diba?
Hmm.
Pero gustong tanggalin yan at i-reverse ng Malacanang sa utos ni PBBM. Ngayon, nagtataka ako, bakit ganon? Ang solusyon ng Malacanang, i-abolish ang FIRB.
Ang gusto ni PBBM daw ay i-abolish ang FIRB. Eh, di ba nga?
Aalisin ang FIRB.
Yes. Eh, ano ba yung FIRB, mga bata helmet? Sila nga yung board o yung komite na nagmo-monitor.
Or bantay.
If, yes, bantay, di ba? Yan yung mga bantay. Yan yung mga human CCTV. If nasusunod ba yung tamang proseso nitong kumpanya na bibigyan ng tax incentives or kung nabigyan na, minomonitor nila if nagko-comply. Di ba?
Oo, mamaya may magpapalusot.
So, yes. So, nandun talaga yung transparency and accountability.
Mm.
Kasi sinasala nga nila, finifilter. What if nga natanggal o tinanggal yung FIRB? At bakit naman tatanggalin? So, tuloy natin.
I-abolish yung transparency and accountability mechanisms sa pagbibigay ng incentives. Gusto po niyang ibalik to uli sa mga economic zones at sila na lang ang magbibigay ng incentives. Wala nang oversight o wala nang monitoring at the national level. Medyo
Tuloy natin!
kaduda-duda yan. Ano ang totoong agenda? Kung bakit sinusulong pagtanggal ng accountability sa pagbibigay ng incentives at pagpapalakas ng power ng economic zone sa pagbibigay ng incentives. So bakit po natin ito kailangan bantayan? Kasi tayo mga ordinaryong tao, wala naman tayong magagawa, di ba? Sa ayaw at sa gusto natin, nagbabayad tayo palagi ng tax bago pa dumating sa atin ang sweldo natin, bawas na ng tax. Pero itong mga korporasyon, May mga lobbyist po yan. Very powerful
Tama ba yung narinig ko? Lobbyist?
Oh, lobbyist.
Ano yan, lobbyist, videographer?
Yung mga tsawariwap. <chuckles>
Ah, totoo pala yun? Ano to?
Oo, yung
Yung parang middleman?
Hindi, yung mga kasama din nila sa ano, na sa gobyerno na, "Oh, sige."
Ah.
Yung parang, "Sige, sige, sige, sige," gano'n.
Ah, ganun pala siya. So, parang ito yung I hear voices.
I hear voices.
<laughs>
Yung mga friendly people in the neighborhood, gano'n.
Yung mga rubbing elbow.
Oo, with something underneath and underground and overground, gano'n.
So, tama nga si Prof. Cielo Magno, mga kabatang helmet, no? Yung soft drinks na iniinom mo, yung Red Horse na iniinom mo, may tax yan.
Oo, wala kang kamalay-malay, akala mo wala.
Oh, di ba? Gabi-gabi, gabi-gabi, gabi-gabi. Ang pag-inom, may tax yan.
Oo. Sabi mo wala, wala naman, eh, pero meron, meron.
Diba? So, eto, tuloy natin.
na laging nakikisocialize sa government, maaaring makapaghingi-hingi ng incentives, no? Exemption sa pagbabayad ng tax. Mas powerful po sila kumpara sa atin. Ngayon, kung babawasan
Tagal mga batang helmet, ha? Nababasa niyo ba yan? Marcos appoints Enrile's daughter as Cagayan Economic Zone Authority Chief.
Oh.
Lobbyist.
Kakilala.
Ito yung isa sa mga lobbyist.
Ayan yung mga
Mga example.
parang tipong papunta na siya sa Kamag-anak Incorporated.
Oh. Nauna na yung kamag-anak kanina.
Ah, <chuckles> nauna na 'di ba?
<laughs> So, tuloy natin.
The Friendly Incorporated.
Yes, tuloy natin.
ng transparency at accountability at ang pag-monitor sa mga commitment nila, kung makikreate nga ba ang bilang ng employment na ipinapangako nila, so paano na nating malalaman? So medyo kaduda-duda, kailangan po nating bantayan. Huwag kang kukurap.
Diba? Natapos na po ni Prof yung ano niya, sampalok bonsai sa pagtitrim. So, ayan nga mga kabata helmet, no? Medyo grabe din, no? If mawala ang FIRB pag na-abolish yun, no? Kasi ando na, okay naman yung create law, mga kabata helmet. Kasi parang it's a win-win situation din naman siya. Lalo na kung meron kang company, di ba, videographer, malaking bagay siya, malaking tulong siya.
Mm.
At the same time sa government, it's like vice versa nga, mga kabatang helmet, na may nagigain din, di ba? Yung gobyerno, kung kaya mo magpasok ng ganitong trabaho, makapagbigay ka ng ganito sa gobyerno.
Oo. Mm.
Di ba, videographer?
Kasi yung taxes naman na binabawas sa atin, bumabalik din sa'tin yun in the form of services, sa health, libreng gamot, pumunta ka ng barangay, may libreng gamot, may
Yes. Yes. Service, di ba? Sa health, sa education, infrastructure, yes. Yes. Wag lang expired. <laughs> Pero ayan nga mga kabata helmet, ang gusto nga ni PBBM, as per kay Doc Cielo Magno, no, videographer, na i-abolish yung FIRB.
Mm.
Yung FIRB kasi, yun nga yung board or yung komite na interagency na nagmo-monitor, nagfi-filter, nag-evaluate Para doon sa kumpanya na gusto mag-apply for the tax incentives or no tax talaga.
So
So, mawawala na yung transparency and accountability, Pichugapur.
iko-control pala ni FIRB yung mga kamag-anak incorporated.
Yes. Yung mga, yes. Yung mga kamag-anak, in-laws incorporated, dun pa lang masasala na.
Oo. Oo, yung mga friendship.
Eh, paano pag nawala nga si FIRB? Sino na magsasala?
Waley na.
Paano na?
Freedom.
Di ba?
Oo.
Freedom of expression. <laughs> Huwag kang kukurap. Kasi halos lahat, ito tong usapin na to mga batang helmet para sa ating tong mga Pilipino, videographer.
Mm.
Karapatan nating malaman to, karapatan nating masiyasat to.
Mm.
Dahil tayo ay Pilipino. Ito, wala tong tinitingnang kulay. Kung sino man yung sinuportahan mo nakaraang eleksyon, hindi na to usapin kung sino yung binoto mo eh. Ang usapin ngayon at ang ating pangmalakasan na ipinaglalaban ay yung karapatan na pilit na tinatanggal at inaalis sa atin. Ito ay laban ng pagiging Pilipino natin. O diba?
Mm.
Nasa inyo yung mga kabatang helmet. Kung gusto nyo patuloy na ganito lang yung pamumuhay, ganitong klaseng pamumuhay yung nararanasan nyo. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay, nag-helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Tayo kaya magkaroon ng incentive?
Ng ano?
Ng tax. <laughs>